Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou 1220. Nandito kami ngayon sa Asian store. Hindi siya Filipino store. So, bibili ako ng ingredients para sa kare-kare. Magluluto kami ng kare-kare. Ayan, pakita ko sa inyo guys yung Asian store dito. Asian store dito. Ayan, madami dyan puro mga Chinese products, tsaka Japanese and Korean. Kompleto, kompleto din dyan. Pero ang mga Filipino products, konti lang. Pero okay na rin. Mas mura sila sa Filipino store na pinupuntahan namin. Mas malapit din sa bahay, few blocks away lang. Ayun, hindi ko pala kayo naisama sa loob ng Asian supermarket kasi ako lang mag-isang bumaba. Hindi bumaba si Chris. Tsaka nagmamadali lang ako. Konti lang naman binili ko. Gulay lang for the kare-kare. At tsaka yung bagoong, bagoong, ano yung tawag doon? Shrimp paste. Bagoong alamang ba yon? Bagoong alamang. Yun, parang sawsawan sa kare-kare. Yun lang naman kasi ang binili ko, nagmamadali ako. Pero kapag pumasok ko doon sa loob, feeling ko pag nasa loob ako noon, ang sarap ng pakiramdam ko kasi nakikita ko lahat yung mga products natin dyan sa Philippines. Meron silang langka, tapos may kamoteng kahoy, mga fresh. Tapos meron silang papaya, may saluyot. Nakita ko saluyot, sayang. Yun, alam niyo naman, mahilig tayo sa gulay. Yun guys, next time kapag bumalik kami dyan, papasok tayo sa loob, papakita ko sa inyo yung mga bibilhin, mga pwedeng mabili sa Asian supermarket dito. And now, this time naman, dahil ako kare-kare ang ulam ko, ang ulam namin ng sister-in-law ko, ng mga sister-in-law ko. Si Chris naman gusto niya daw Jollibee. So, punta kami sa Jollibee naman. Medyo malayo ang Jollibee. Siguro nasa 10 to 15 minutes away from us. So, see you later guys sa Jollibee. Nag-order si Chris ng one bucket na chicken, honey.
Mm-hmm.
Ayan, nag-order siya ng chicken. Para baon niya na rin later pagpasok niya. Tapos yung isa kong sister-in-law, nag-order siya ng palabok. Ayan. Kapag Jollibee ang pagkain dito guys, parang ka na yan. Parang luxury na namin yan. Kasi hindi namin everyday nakakain ng Jollibee. Hindi kami pwedeng kumain everyday ng one. Sa Jollibee medyo mahal. Pricey din. Hindi katulad sa Jollibee sa atin dyan sa Pilipinas. Ayan guys, later, see you sa Jollibee. See you later sa Jollibee guys. Guys, andito na kami sa Jollibee. Ayan. Alam niyo ba nung opening ito, nagpunta kami? Kasi nag-opening lang ito few months ago. Ayan. Punta kami dito, sobrang daming tao. Kung pipila kami sa drive-thru, mga 4 na oras ang kwan namin. Ang aabutin namin. Ayan. Ayan, Pinoy si Kuya. Yung kumukuha ng order. Dito kasi sa drive-thru dito, pagpila mo, meron na kagad kumukuha ng order.
Ayan. Dahil nag-order kami sa app, hindi kami pwede pala sa drive-thru. Kailangan daw punta kami sa parking area and then punta kami sa lobby. Ayan, so dito kami niyan. Papasok tayo sa loob ng Jollibee. Tama-tama, makapasok tayo. Pasok tayo sa loob. Ayan. Kapag Pinoy ka talaga, kapag Jollibee, matutuwa ka. Sa Pilipinas, hindi natin pinapansin si Jollibee. Pero dito sa Amerika, nako, talagang favorite namin yan. Okay guys, pasok tayo sa loob. Guys, ayun si Chris sa counter na nag-order siya sa app. Siya pinapila ko. Konti lang kumakain dito sa loob. Siya. Ayan guys, nandito ako sa waiting area. Si Chris, alam ko bad trip yun eh. <laughs> Kasi ayaw niya pumapasok sa mga loob-loob yan ng mga kung ano, fast food or restaurant. Kasi usually talaga drive-thru lang kami. Kaya lang sabi ko sa kanya, mag-drive-thru na lang tayo. Sabi niya, hindi, order ako sa app. Ayan, nag-order siya sa app. <laughs> Ngayon, naghihintay siya doon sa counter. Doon sa counter, pinabayaan ko siya. Tinatawag niya ako, hindi ko siya pinapansin. <laughs> Hayaan natin siya doon, guys. Para next time makinig siya, makinig. Ayaw kasi makinig. Ayan. <laughs> Ayan na. Guys, ayan na. Happy na siya. Nakuha niya na yung order niya. Di ba? Oh, happy. Alis na daw kami, guys. Ayan. Bad trip siya. Pumasok sa loob. Pero masaya naman siya paglabas niya. Dito sa parking. Kasi, yung katabi namin sa parking area, sabi sa kanya, "Nice car, boss." Di ba? Tuwan-tuwa naman siya. Nice car daw. <laughs> O, di ba? Medyo, mga ilang minutes din kami dun sa loob. Medyo matagal din.
5 minutes. It's okay.
Okay lang. So, next time, di na tayo mag-a-app. Magkukuha na tayo. Talagang drive-thru na lang, no?
Yeah.
Hindi na kami gagamit ng apps next time.
Same price anyway, so.
Pareho lang din, same price. So, drive-thru na lang tayo. Ayan. So, uwi na kami, guys. At makakapag-lunch na kami. Time check is 1:31 PM na. So, magla-lunch pa lang kami. Yung kare-kare namin, siguro dinner na yon. Dinner na namin siya makakain. Ito pala, ito yung Nations? No?
Oh, yeah.
Di ba? May Nations. May Nations kasi din yung kwan, masasarap na mga pie.
Mga pies. Cream pie, coconut cream pie. Ang gusto ko matikman dyan yung banana. Banana chocolate pie ba nila yun, honey? Masarap daw eh.
Go, you want it? We're gonna go in.
Ikaw, if you want, let's go inside. O, di ba? <laughs> Ganyan lang kami pag may mga trip kami pagkain. You want it? Let's go. Pero, tanghali na, honey. Malilate ka sa work.
Okay, tomorrow.
Tomorrow na lang. Tomorrow na lang. Kasi may pasok pa siya. Hindi pa siya nakapag-lunch. Marami pa siyang gagawin. Okay guys, thank you for watching. So, see you again on my next video. Sabi ko naman sa inyo, sisipagan ko na mag-upload ngayon. Basta kapag may mga ganap kami, mamaya try kong i-video mamaya yung paano niluluto ng sister-in-law ko yung kare-kare niya. Ang sarap ng kare-kare niya. So, ang gagamitin naming meat sa kare-kare is oxtail. So, let's see mamaya kung mabi-video ko, kung hindi kami mabibisi. Sana makuha ko yung recipe niya para ma-share ko sa inyo. So, see you guys on my next video. Thank you sa support ninyo, especially yung mga matagal akong nawala sa YouTube and then nandun pa rin yung mga dating viewers talagang nakikita ko yung mga comments ninyo, guys. Maraming maraming salamat sa support ninyo sa amin ni Chris. Thank you. Bye! Bye, honey. <laughs>